Hello, good morning guys. Halika, halika kayo at pasyal tayo dito sa may Pulilan, Bulacan. Mag-deliver po dito yung L three namin ng mga gamit. Kaya andito po kami ngayon sa Pulilan, sila ng aking anak sa Pulilan, Bulacan. Ayan po. Ang ganda ng araw, blue and blue sky. Blue and white na ano, na kulay sa kalangitan. Ayan, ang ganda-ganda po ng araw for today's video. Ayan na nga guys, mahaba pala lakbayin tong Pulilan, Bulacan. Ayan, marami din pala dito mga palayan, no? Maganda at maano, ma maganda ang bukid nila dito. Ayan na nga guys, at tayo ay mamasyal. Pasyal tayo guys. Ayan, malapit na tayo dun sa may tulay. Ayan guys. Ayan, ano yung Bocaue? Nandito na po tayo sa Bocaue guys. Ayan, ang ganda rin pala dito. Magandang ano, maganda ang kalsada. Ayan guys. Uy, may lumampas pa. Ang haba. Haba naman nun. Yeah. Ayan guys, salamat sa inyong panonood and thank you sa inyong pag-subscribe guys. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe my channel, Mariam P H guys. Thank you for watching and God bless everyone. Bye-bye.